There's a call going out across the land in every nation. A call to all who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility to live our lives.
Magandang magandang umaga po muli. Ito po si Bishop Fred Riego ng Solid Rock Bible Baptist Church at narito tayo sa ating programa, Ebanghelyo, ang tanging kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan. Ito po ay nasusulat sa Romans chapter one verse sixteen, sapagkat hindi ko ikinakaya ang Ebanghelyo ni Kristo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan, una sa Hudyo at gayon din sa Griego. Ang ating pong papaksain ngayong umaga ay pinamagatang paglaya sa maling paniniwala. John chapter eight verse thirty-one to thirty-two. Ganito po ang uh, nakasulat. Then said Jesus to those Jews which believe on him, If ye continue in my word, then ye are my disciples indeed, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Number one sa ating uh, pag-aaralan ay bakit marami ang nadadaya? Bakit maraming nadadaya sa maling paniniwala? Kasi sila ay nakatingin sa mga bagay na kanilang nakikita, hindi sa salita ng Diyos. Sabi doon sa Romans ten seventeen, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at yun ay sa pakikinig ng salita ni Kristo. Kaya kung walang Word of God, ang tao ay madadaya. Sabi sa Awit one hundred nineteen verse one hundred five. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang iyong mga salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking mga landas. Kaya una sa lahat, tayo po ay mayroong Word of God. Kasi kung may Word of God, nalalaman natin ang katotohanan. Nalalaman natin ang tama. At ano ba yung ating kalagayan sa harapan ng Diyos? Sabi po dun sa Romans chapter three verse twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat tayo ay makasalanan. Lahat tayo ay hindi nakaabot sa pamantayan ng Diyos. At sabi po sa Roma six twenty-three, ang bayad ng kasalanan ay kamatayan. Kaya lahat tayo darating sa kamatayan. Una-unahan lang yan. Lahat tayo ay darating dyan. Sabi ng Biblia, yan ang bayad ng ating kasalanan. Subalit, ang regalo ng Diyos, buhay na walang hanggan. Yan ang maganda, may regalo ang Diyos sa atin. Buhay na walang hanggan. Kaya sabi din po sa John chapter three, verse sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man na sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kapag tinanggap po natin yung ginawa ni Kristo sa krus, yung pagbabayad na ginawa niya, tayo po ay magkakaroon ng katubusan ng ating kasalanan. Ano po dapat natin gawin? Romans chapter ten, verse nine. Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay binuhay ng Diyos sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Ganun lang po kasimple. Sampalatayanan natin ang <coughs> ginawa ng Panginoong Hesukristo. Kaya manalangin tayo ng pagtanggap doon sa regalo ng Diyos. At kailangan galing sa puso kasi hindi maliligtas tayo sa pamagitan ng panalangin na wala naman sa puso natin. Itong panalangin ito ay guide lang kung paano tatanggapin si Kristo. Pero dapat nagtitiwala tayo ng buong puso na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao, namatay sa krus para sa kabayaran ng ating kasalanan. Kaya tayo po'y manalangin sumandali, panalangin ng pagtanggap sa dakilang regalo ng Panginoon. Manalangin tayo, sumabay kayo ng maikling panalangin at kailangan galing sa puso. Panginoon, sa umagang ito, inaamin ko po na ako'y makasalanan.
Walang magagawa kung wala ka sa buhay ko. Nagsisisi ako sa lahat ng aking kasalanan at tinatanggap kita na aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Ikaw nawa ang maghari sa buhay ko. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Sabi po sa John one twelve, datapwat ang lahat na sa kanya nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatan. Karapatan ng pagiging anak ng Diyos sa makatuwid bagay ang sumampalataya sa kanyang pangalan. Kaya dapat tiyakin natin na totoo yung ating pagtanggap. At yung totoong tumanggap kay Kristo, sabi sa John eight forty-seven, ang sa Diyos nakikinig ng salita ng Diyos. Ang hindi sa Diyos, hindi makikinig. Kaya kapag ang tao ay totoo na tumanggap kay Kristo, makikinig siya ng salita ng Diyos. At sabi sa First John five fourteen, and this is the confidence that we have in Him. If we will ask according to His will, He heareth us. Kaya kapag totoo yung ating pagtanggap at binigyan tayo ng karapatan na maging anak ng Diyos, sabi ng Biblia, ito yung pagkakatiwala na ano man yung hingi natin, ayon sa kalooban ng Diyos, ibibigay niya sa atin. Then ikalawa, sa ating pinag-aaralan, nagpapatuloy sa maling paniniwala kasi hindi pa nakasumpong ng katotohanan. Ang sabi ng Biblia, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Maraming mga tao na bubuhay sa pagkatakot sa reliyon, pagkatakot sa paniniwalang mali. Sila ay tinakot ng mga nauna na tagapagturo. Sila ay nasa ilalim ng iba't ibang pagkatakot. Pero sabi ng Bible, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya kung totoo yung pagtanggap nyo kay Kristo bilang tagapagligtas, pinalaya na kayo sa iba't ibang pagkaalipin, sa iba't ibang mga turo at iba pang paniniwala na kailangan na sundin para maligtas. Ang sabi ng Biblia, si Kristo na po ang nagbayad. Tapos na ang kanyang pagbabayad. Ginanap niya sa krus ng Kalbaryo. Siya na po ang tumupad ng kautusan. Kaya nga ang sino mang tumanggap kay Kristo ay natupad niya ang kautusan sapagkat si Kristo ang tumupad ng kautusan. Kaya kapag tinanggap po natin si Kristo, makakalaya tayo sa maling paniniwala. Kaya sabi rito sa ikalawa na ating uh, pinag-uusapan, nagpapatuloy sa maling paniniwala kasi hindi nakasumpong ng katotohanan. Kumbaga ikaw ay naligaw, hindi ka babalik doon sa tamang daan o tamang direksyon maliban na masumpungan mo yung tamang direksyon. Kaya kung ikaw ay naligaw sa maling paniniwala, nagtutuloy-tuloy ka sa maling paniniwala na tinatahak mo. Pero kung nasumpungan mo ang tamang direksyon at alam mong ikay naliligaw at ikay papunta sa pagkapahamak, magbabago ka ng direksyon. Kaya sabi rito, nagpapatuloy sa maling paniniwala kasi hindi pa nila nasusumpungan ang tama. Kaya kung ikay nakikinig ngayong umaga, maaaring may paniniwala ka, may reliyon ka, pero ang katanungan, may katiyakan ka ba na kung ikay babawian ng Diyos ng buhay, nakatitiyak ka ba na sa langit ka pupunta? Ngayon kung hindi, ibig sabihin hindi mo natanggap ng malinaw sa iyong isip at puso ang dakilang regalo ng Diyos. At ikay nasa maling paniniwala. Ngayon, kapag ka nasumpungan mo ang katotohanan, sabi ng Bible na binasa natin kanina, John eight thirty-two, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Kaya kung nakikinig ka ngayong umaga, ano man ang ginagawa mo, tanungin mo ang iyong sarili, ako ba ay may katiyakan na ng aking kaligtasan? Alin ang aking masasabi na pinangahawakan ko? Turo ng tao, turo ng reliyon, o ang salita ng Diyos sa Biblia? Kaya nga, ini-encourage natin ang bawat isa na makinig ng pure Word of God. Kasi kailangan natin na mag-aral ng salita ng Diyos at malaman natin ang katotohanan. Kasi kung hindi tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at aral ng tao ang ating tatanggapin, mapapahamak tayo. Dapat aral ng Diyos sa banal na kasulatan. Kaya dapat tayo ay malawak ang kaalaman. Sapagkat kung tayo nagbabasa ng Biblia, pero isisingle out lang natin sa isang turo ng reliyon, papaano yung katotohanan? Nasabi sa Biblia, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Kaya nagpapatuloy ang isang tao sa mali na kanyang tinatahak o sa maling paniniwala ay dahil hindi pa niya nasumpungan ang tama.
Kaya sabi ng Bible, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Then ikatlo, sabi po rito, ang salita ng Diyos ang susi upang lumaya. Kaya nga ini-encourage natin na ang tao ay makinig palagi ng salita ng Diyos. Makinig kayo lagi ng ating programa, Ebanghelyo, ang tanging kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan. Bakit sinabing tanging paraan ng kaligtasan? Sapagkat walang ibang paraan para tayo maligtas maliban sa si Kristo ay namatay, inilibing, muling nabuhay, at muling babalik. Na kapag sinampalatayanan natin ang ginawa ng ating Panginoong Kristo, one hundred percent sa langit tayo pupunta kasi tapos na ang kanyang pagbabayad. Binayaran niya na ng kanyang dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Bayad na. Tatanggapin lang natin. Ngayon, kung hindi natin natanggap, tayo ang magbabayad ng ating kasalanan. Ganun lang po kasimple. Gusto mo ba na ikaw ang magbayad sa dagat-dagatang apoy? O tatanggapin mo ang pagbabayad na ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo?
Kaya tinawag na Ebanghelyo o good news o mabuting balita kasi hindi na pupunta sa dagat-dagatang apoy ang sino mang tao na nanampalataya
sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya sabi po rito, ang salita ng Diyos ang susi upang tayo ay lumaya. Kaya ipinapangaral po itong salita ng Diyos sa buong mundo. Matthew twenty-four verse fourteen. Ito po yung kahuli-huli ang palatandaan ng pagbabalik ng Panginoon. Maraming mga palatandaan kasama na ang gera, lindol, taghirap, tagutom, COVID, at iba pa. Pero ang kahuli-huli ang palatandaan na ibinigay sa Matthew twenty-four ay ipangangaral ang Ebanghelyo sa buong sanlibutan. At ito pong ating programa ay nakakaabot sa buong mundo, hindi lamang po dito sa radyo natin, hindi lamang sa Lucky seven Cable Channel three, hindi lang uh, F B Live, kundi ito po ay nasa YouTube, Marinduque News. Kaya kapag inopen niyo po ang inyong mga cellphone sa YouTube, Marinduque News, mapapanood niyo po itong ating programa ngayon, ngayong oras na ito. Tayo po ay naka-live sa Marinduque News at makikita po tayo sa YouTube. At ito po ay buong mundo. Kaya Totoo po na nasa huling araw na tayo. Nakakaabot ang ating programa sa iba't ibang lugar. Hindi lamang dito sa buong Marinduque, hindi lamang sa buong Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa. Kaya nga, binabati natin yung ating mga kaibigan sa iba't ibang bansa. Bakit? Kasi nakakaabot sa kanila yung ating programa. At napakahalaga po na maunawaan natin ang salita ng Diyos. Kaya sabi doon sa John eight forty-seven, ang sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Ang hindi sa Diyos, hindi makikinig. Kaya nga ini-encourage ko kayo na kayo ay makapakinig ng salita ng Diyos every Sunday dyan sa Solid Rock Bible Baptist Church sa Tampus, Boac, alas nuwebe hanggang alas dose. Pag Wednesday naman ay six thirty. Pag Friday ay six thirty. At marami pa tayong pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya mahalaga po na makapakinig tayo ng kanyang salita kasi sabi ng ating uh, pinag-aaralan, ang salita ng Diyos ang susi upang tayo ay lumaya. Kaya kapag tayo po ay nakakabasa ng salita ng Diyos, kapag tayo ay merong Word of God, doon po natin nakikilala ang katotohanan. At ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Kaya mahalaga po na meron po tayong salita ng Diyos. Then pang-apat, ang manatili o pananatili sa salita ng Diyos ang magdadala sa atin sa katotohanan. Hindi ka lang nagbabasa ng Bible, hindi ka lang nakikinig ng salita ng Diyos o ng Biblia, kundi nananatili ka. Pinag-aaralan mo, sinusubaybayan mo. Oh. Mahalaga po na tayo ay laging nakikinig ng salita ng Diyos. Kasi ito po'y magdadala sa atin sa katotohanan. Mauunawaan natin na ang kaligtasan walang bayad. Maunawaan natin ang kaligtasan sigurado. Malalaman natin ang kaligtasan wala sa gawa ng tao, hindi sa gawa ng reliyon, kundi ito po ay biyaya ng Diyos. Efeso dos, otso at nuwebe. Sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas. Hindi sa inyong mga sarili o gawa ng inyong sarili, Upang ang sino man ay magmapuri o magmayabang, dahil ang kaligtasan libre, walang bayad. Tatanggapin lang natin ang ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya sabi rito, ang pananatili sa salita ng Diyos ang magdadala sa atin sa katotohanan. Kaya pag nagbasa tayo ng Biblia, pinag-aralan natin ang Biblia, at nanatili tayo sa turo ng Diyos, maunawaan natin na ang kaligtasan ay hindi sa pamagitan ng gawa ng reliyon, hindi sa paniniwala ng tao, kundi ito ay libre na ibinibigay ng Diyos. Kaya kung ang tao ay mapapahamak sa dagat-dagat ang apoy ng impyerno, ang dahilan, hindi niya naunawaan, hindi niya binigyan ng pansin, hindi niya pinag-aralan. Kaya kung pag-aaralan po natin ang Biblia, masusumpungan po natin ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Panlima, sabi po rito, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Kaya kapag nalaman mo, naligtas ka na, nalaman mo na ikaw ay wala nang pagbabayaran sa impyerno, nalaman mo na iniligtas ka na ng Panginoon, hindi ka na madadaya ng mga scammer na tagapagturo. Hindi ka na makikinig sa mga mapagsamantala. Kundi ang katotohanan na iyong nasumpungan ang magpapalaya sa iyo. Meron ka ng kasiguraduhan. Meron ka ng katiyakan. Kaya nga, hindi ka natatakot na bawiin ng Diyos ang buhay mo anumang oras. Kasi alam mo, sa piling ka ng Diyos pupunta. Hindi dahil sa iyong mabuting gawa, hindi dahil sa iyong reliyon, hindi dahil sa ano paman, kundi isa lang ang dahilan. Tinanggap mo ang ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Nung nakapako siya sa krus, sa ika-anim na wika, binanggit ng Panginoon, it is finished. Naganap na, natapos na ang pagliligtas niya sa buong sanlibutan. Ang gagawin lang ng tao, tanggapin at sabihin sa Panginoon, Panginoon, isama mo po ako sa binayaran mo sa krus ng Kalbaryo. Kaya kapag ka tayo po ay totoo, na tumanggap sa Panginoon, nanampalataya tayo. Yung katotohanan ang magpapalaya sa atin. Hindi na tayo matatakot kasi maraming pagkatakot ang kinakaharap ng tao,
lalo na patungkol sa paniniwala sa Diyos, lalo na patungkol sa reliyon, iba't ibang pagkatakot. Pero kung tayo ay nakakilala sa Panginoon, pinalaya na tayo sa ilalim ng pagkatakot.
Kaya nga may kapayapaan ka na. Sabi doon sa John fourteen twenty-seven. Bago umakyat ang Panginoon sa langit, bago siya ipapatay,
nagbili na siya sa mga alagad na ang kapayapaan na iiwan niya ay iba sa sanlibutan. John fourteen twenty-seven.
Sabi doon, ang kapayapaan na iniiwan ko sa inyo ay iba sa kapayapaan ng sanlibutan. Nang ibig sabihin, kahit na may problema, kahit may pagsubok, kahit may iba't ibang mga mabibigat na karanasan, naroon payapa pa rin ang buhay kasi kasama natin ang Panginoon. Meron tayong kapanatagan, meron tayong katiyakan kasi ang Diyos ang nag-iingat sa atin. Sabi doon sa Psalm one twenty verse one, In my distress I call upon the Lord, and He heard me. Sa panahon na ako'y nanlulupaypay, sa panahon na ako ay nangihina, sa panahon na ako ay nawawala ng loob at nawawala ng pag-asa, tatawag ako sa Panginoon at ako'y kanyang pakikinggan. Kaya naroon yung katika- katiyakan, naroon yung kasiguraduhan. Kaya sabi dito, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Yung mga takot na kinakaharap natin, napakahalaga. Sa aming squadding sa mga kapulisan, ang aming lesson ngayon ay P N P Seal. Una, yung si Lapu-Lapu, bravery. At yung uh, ikalawa, yung shield. Yun yung tinatawag na courage. Magkapatid yung bravery at courage. Napakahalaga na meron tayong tapang at meron din tayong katapangan. Matapang tayo na harapin ang buhay dahil tayo ay nasa katotohanan. Kaya dapat huwag tayong matakot, lalo na doon sa mga umaangkin ng ating teritoryo. Sabi ko nga doon sa mga kapulisan na aking tinuturuan, kung yun langgam maliit na hayop, pero pag pumunta ka sa kanyang teritoryo, sa kanyang lugar, walang hindi kakakagatin yan. Hindi tinitignan ng langgam na siya maliit at hindi na siya mangangagat. Ang mahalaga sa kanya, kahit maliit siya at kahit mapatay siya, siya ay nakakagat man lang. O, dapat ganun tayo mga Pilipino, huwag tayong matatakot kung tayo nasa katotohanan, kung tayo ay nasa tama. Huwag ta- sabi nga doon sa ating uh, lupang hinirang, di ka pasisiil. Di ba? Nang mamatay ng dahil sa iyo. Hindi lang dapat awit yun. Dapat sinasabuhay natin yun. Hindi dapat tayong pasisiil. Hindi dapat tayong papayag na agawin ang ating teritoryo. Maging matapang tayo kung tayo ay nasa katotohanan, kung tayo ay nasa tama. Kaya sabi doon sa pinag-aaralan natin, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Kaya kung tayo ay nasa katotohanan, kung tayo ay nasa tama, huwag nating ikatakot na ipaglaban ang tama. Kaya sabi po rito, huwag na tayong manatili sa maling paniniwala. Huwag na tayong manatili sa maling turo. Makinig tayo sa salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos ang nagtuturo sa atin ng tama. Na kung masumpungan natin ang tama at ipinamuhay natin ang tama, ang sabi ng Biblia, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Maraming mga tao alipin. Alipin ng paniniwala na mali. Pero salamat sapagkat ang Diyos ay napakabuti. Siya ay patuloy na kumikilos sa pamagitan ng kanyang salita upang tayo ay makalaya. Kaya kung tayo ay makikinig at ating isa sa buhay, ang sabi ng Biblia, ang nanatili sa kanyang salita ay makakasumpong ng katotohanan. At yung katotohanan na nasumpungan niya ang magpapalaya sa kanya. Kaya kung totoo, tinanggap niyo si Jesus Christ sa inyong puso, isang araw makakalaya kayo sa maling paniniwala. Isang araw makikilala niyo yung tagapagligtas. Isang araw makikilala niyo na tama pala ang nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya kapag totoo yung pagtanggap niyo sa Panginoong Jesucristo, oh, ituturo sa atin yung tama. Hindi tayo dadalhin ng Panginoon sa mali.
Kaya sabi ng Bible, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya sa ating pagpapatuloy, ating binabati yung ating mga kaibigan, kaibigan pastor sa Luzon, Visayas, Mindanao. Binabati natin yung mga kaibigan natin pastor sa Metro Manila, si Doctor Edwin Tan, Doctor Ferdy Marasigan, si Bishop Robel Solesa, si Pastor Ansel Lucena ng Project eight Bible Baptist Church at lahat ng mga churches at misyon na galing Project eight, binabati natin ng magandang umaga. Binabati rin natin yung mga may kaarawan ng June, si Elizabeth, binabati natin ng happy birthday. At iba pang may birthday ng uh, June. At ganoon din, binabati rin natin yung mga kaibigan natin.